What's up, what's up guys? Good morning. It's a beautiful Sunday morning. Look at that. Look at where we are. We are somewhere in Santa Rita. I won't say the specific place. It's gonna be a surprise. I'm with Papa Jack and Chris. They're planning to plot a route for the Specialized boys. So I'm gonna tag along. If ever you need my navigational skills, I'm at your disposal. <laughs> So let's go!
Let's go.
So palabas na tayo sa main road. Actually, meron na pinrepare na plot si Papa Jack na route. And tignan natin kung approve ni Chris yung pinrepare ni route ni Papa Jack. Tignan niyo naman <laughs> yung place, man. Look at that. It's like you're in the middle of a forest. Tapos yung meron pang mga baging-baging, ayun, oh, mga vines or roots. And look at the gate. Man, it's so rustic. Looks like it's so old. Eto, nakalabas na tayo ng main road. So kung didiretsuhin mo yan, palabas yan ng OG Road sa Guagua. First stop daw natin, sabi ni Papa Jack, Santa Rita Eco Park. Pagdating dun sa may marketplace or palengke dito sa may Santa Rita, nag-turn left tayo, meron tayong pinasukan. Ito, Barangay San Jose. So it's a Sunday. Ayan, ang daming mga church goers dito sa may simbahan ng Santa Rita. So bumalik tayo. Gusto daw makita ni Chris yung mga traditional houses dito, yung mga lumang bahay, which is eto, ayan. So this is actually a school, Santa Rita Catholic School. Pero yung itsura niya, yung parang panahon pa ng Kastila, ayan oh. So naging curious si Chris, bumalik tayo, pinicturean niya tong mga to. So this one, bahay naman siya, ayan, may pangalan eh. Hindi ko mabasa, labo <laughs> ng mata ko, man. So panahon pa talaga ng Kastila itong mga to. Ayan, kapis pa yung mga bintana. Very traditional na houses noon. Ito, papunta na nga tayo ng Eco Park. Pero ngayon ko palang dinaanan to, <laughs> Eskinita. Ilang beses na akong nagpunta ng Eco Park pero I've never been to this Eskinita before. Look at that! <laughs> Palaisdaan. So parang ano to eh, Barrio Roads. Ito pa, kabila. Palaisdaan. <laughs> Ayan oh. Barrio Road siya. Galing talaga ni Papa Jack magplat ng route. Ilang beses na akong dumaan na Santa Rita, pero hindi ko alam na meron palang route na ganito kaganda. <laughs> Ayan oh. Ganda. Nasa gitna ka ng mga palaisdaan. Puro mga palaisdaan yung madadaanan mo. Ayan oh, magkabila. Galing oh. Nice.
Ito na, ahon na. Ito na yung Eco Park. Papunta na tayo. Alright. Woo! So silip muna tayo dito sa may flood control dam. Napakaganda ng view dito eh. Para makita ni Chris. Look at that. We can do that. <laughs> Right? Right?
We should include some bonus points for anybody who wants to do the challenge.
<laughs> Yeah. <laughs> You can go down there. <laughs>
Going down may be okay, but coming back up is issue.
Yeah, that's a problem. So dire-diretso tayo hanggang sa makarating tayong Porac. Sarap talagang magbike dito <laughs> tuwing umaga sa may Eco Park. Ayan oh, look at the view. Ayan, taas ko. Diba? Ayun oh, kita yung Arayat dun oh. Nakababa na tayo sa dike, nandito na tayo sa Porac. Next stop natin sa may Planas daw, sabi ni Papa Jack. Parang meron siya sinasabi sa akin route doon, papasok tayo. Labas natin somewhere sa may Palakol. Pero hindi tayo pupunta mismo sa Palakol. And then labas tayo sa may Basa Air Base. Pumasok na tayo ng Barangay Planas. Actually, ito rin yung papuntang Kamyas sa Mount Barondon. Pero hindi na tayo aabot doon. Whoa! That's deep, that's deep. How deep is your love? Careful. <laughs> Alright. Halatang walang practice sa ahon. Hinihingal tayo. Ay. Ito ay papunta ng Barangay Kamias, papuntang Mount Barondon. So dito tayo. Palabas na ng Florida. Palabas na tayo Florida! Ayan, dumadaan na tayo sa mga taniman ng kamoteng kahoy. Ano ba ba? Tubo. Ewan ko, ano pa tinatanim nila dito? Ito, kamoteng kahoy yan, oh. Look at that open field. Ganda, oh. Ewan ko anong tanim kaya dito. Ayan, oh. Awak. Ganda talaga pag ganito yung ano, oras na daraan ka dito. Tapos yung ganyan, yung dahil umulan kagabi, ang ganda ng kulay ng lupa, hindi siya yung parang dry na dry. Tapos yung mga halaman, yung mga damo, green na green, dahil medyo basa sila. So yun yung palabas ng Florida, yun yung usually dinadaanan namin ni Doc. So ngayon dito tayo, sabi ni Papa Jack. First time ko rin dumaan sa trail na to. Yes, let's go. Ay. Okay. Ayun o, nasa gitna tayo ng tubuhan.
Ah, ang ganda pala dito, oh. Damn. Buti na lang, kasama natin si Papa Jack. May nalaman na naman tayong route. Ganda, oh. That was fun. Yeah. <laughs> Labas na tayo sa trail. May ilog dito, ayan, oh. Not sure kung anong barangay ito. <laughs> Ang galing, nag-enjoy ako doon sa trail yun. Ngayon, <laughs> medyo nasubok yung handling skills natin dahil umulan, medyo maputik yung daan. Tapos maraming mga, parang mga hukay-hukay na dinaanan na ng tubig. Pero yeah, <laughs> masaya, nag-enjoy tayo, man. Nakalabas na tayo sa main road. Florida, Dinalupihan Road. Ito yung Basa Air Base, ayan, oh. O, diretso pa daw tayo, sabi ni Papa Jack. So pumasok tayo kanina sa may Basa Air Base. Meron tayong kinausap na sundalo doon. So, meron palang museum dito sa loob and gusto atang include ni Chris dun sa route na gagawin niya para makita yung museum dito. And unfortunately, parang kailangan pa daw kumuha ng permit. So tignan natin kung ma-include nga sa route tong museum dito sa loob ng Basa Air Base. After nung Basa Air Base, pasok tayo sa kanto. So diretso dyan, yan yung papuntang Nabuklod and Tungab. So tumawid tayo dun sa bakal na tulay. And then ito, mayroon tayong pinasok na trail na naman. <laughs> So first time ko na naman ano to, madadaanan tong trail na to. Although ilang beses na rin kaming nagpunta ni Doc dito eh. Nabanggit ko nga ito yung papunta ng Nabuklod. Pero hindi ko pa na-trial tong daan na to. Napaka-smooth nung gravel dito oh. Feeling ko piniprepare na nila to para masimentuhan na. So bago nila masimentuhan to, enjoy na natin. Nasa Floridablanca pa rin tayo. Pero hindi ko alam kung saan barangay. Ito yung advantage ng dumadaan sa mga barangay roads, mga back roads. Tingnan mo, oh. Ganda. So nasa gitna tayo ng rice field pala yan. Ayan, oh. Kagandahan pa dito, walang gaanong dumadaan na sakyan. Mostly mga motor lang. Kaya ang sarap magbike. Nandito na ulit tayo sa Floridablanca, Porac Dinalupihan Road. So pabalik tayo ng Basa Air Base and then pabalik na tayo sa Sta. Rita. I thought wala nang trail, pero surprise, surprise. Eto, meron pang trail. Merong maliit na tulay dito. Actually, parang drainage canal siya. Ito, ayan na. Ayan, drainage canal. Tapos dito, parang ilog siya sa ilalim. So, we're just going to walk.
Diba? It's better to be safe. Parang nasa wrong side ako, no? Dapat dito ako sa safe side. <laughs> Mas sinesafety ko yung bike ko kaysa sa sarili ko. Kagabi, sobrang lakas ng buhos ng ulan. Hindi ko alam kung anong oras yun. Nagising ako. Buti na lang ngayon. Ganyan lang yung road condition, no? Sa mga trail. Hindi siya sobrang putek. Buti na lang. We're out of the trail. Merong mga nagpapato yung palay dito. Ayan, oh. Sana wag umulan para hindi masira yung mga palay ng mga magsasaka natin. And we are here, back from the start. Man, look at that. Tulad nung nabanggit ko kanina, hindi ko muna sasabihin kung saan yung exact location nito, lugar na to, pero nasa Santa Rita, Pampanga tayo, para hindi ma-spoil yung pinaplanong cycling route or cycling event ni Chris. Pero ang ganda ng lugar dito, promise. Grabe. So meron silang guest daw ngayon, parang apat na group. And nagpi-prepare na sila ng food ng mga guests nila. And mind you, lahat ng pagkain dito, lahat, they do it the old way. They cook it through firewood. Ayan o. Panggatong yung ginagamit nila. So talagang yan, malalasahan mo yung usok, yung charcoal, yung kahoy. This is the traditional way of cooking Kapampangan food.
Yan! Tapos na yung ride natin. So, thank you kay Chris. Thank you kay Papa Jack. Ang ganda ng route na ginawa ni Papa Jack. And si Chris nag-enjoy din siya. And then yung kung saan nga tayo nag-park, saan tayo nag-start. Grabe, napakaganda. Hidden sanctuary na naman siya. So, abangan nyo yung ride natin. Yo. Yung target date nila is parang end of July. So, <laughs> medyo matagal-tagal pa. So, abangan nyo na lang. To do that, please subscribe, hit the notification bell, select nyo yung all, like and share. Lagi ko sinasabi, sharing is caring. Bye!